May bunga ron akan paray ko diya.
Idya ako karon sa amon nga taramnanan.
Paray naman totoy, may bunga ron.
Ipakita ko kaninyo ang itsura kang mga paray nga kadya nga adlaw.
Okay. Dito na tayugon pa kang akon tayog pa kang linog.
Naglibot-libot ako rudya kadya para makita ang paray kung ano ra na nga sitwasyon.
Wala man ay nagabunga gali nagatukod tana kag naglinog.
Naglinog kabay kuon kon maglinog ang paray kano kun wara pa na na nasudlan maupahon.
Ang mga sulod ro. Tandog kalinog.
Baw mayad lang hay nagatarabuli ra gali dya rudya. Amo dyan ang itsura kaman nga paray rudya, pero ang mga inagyan kang ayam dyan eh.
Yan pa ayam.
Kita niyo dyan ra, ginasipalan dyan ra kang ayam. Duro ang mga ginhimo nanda nga aragyan dyan. Hmm.
Bit-bit ko sinilas ko.
Tapos sa kilid kang kahon, o makita mo nga may naga relitik dyan sa anang kilid ka kahon kakurulbaan.
Mahiya-hiya. Sumakit sa ko.
Hay kung magdamol ang uran, kag dyan magsuhot sa nagarelitik karian nga nga kilid ka kahon, basi kung mawas-ag liwan ang ang kahon.
Sakap-sakap. Yan lang ra.
Wow, kakurulbaan gid. Budlay para nga daan ibalik. Di kun mawas-ag ria, wara pa nabuel ang paray.
May mga wasag dya.
Te, baw kanugon gid paray kung mawas-ag no, kabay nga hindi lang mag-uran todo ba.
Bilang hindi maragwasag.
Amo ra tulad ang sitwasyon dyan, duro mga inagyan kang ayam dyan kara kagin kuso-kuso nanda dyan ra, ha?
Dumugan kang ayam. Ito ba dyan lang ayam?
Kung anong ginalagas nanda.
Dumugan na ka.
Ay kung ni Totoy daw may mga balabaw nga naga ano dyan, nagapangtigpok kang paray ti basi balabaw man bala andang ginalagas dyan o.
Aragyan dyan ay maano mga ayam. Sin ora mga ayam. Ang gusto dyan magdayan-dayan sa taramnan ni Totoy. Kaduro.
Hmm?
Kaduro ka gina
Naupasan pa guro ka ayam dyan sanda.
ginadayan-dayanan.
Nalagas na guro dyan da ang mga balabaw nga naga nga makita nanda mura nga
Mo diyang muntaramnan ginpang-ilipat sa kabal-abal.
ginapanglaktad na ang paray, kanugon gid na no.
Bay lang nga magmayad ang patubas ka nga nga tuig.
Hmm, kabay lang uh, magmayad kadya ang patubas ni Totoy kadya nga tuig. Kabaw, kita mo nag-uran.
Di
Ginuran na na ang amon nga paray kadya.
Kabay lang ang atin nga mga paray to sa taramnan.
Dad hinay-hinayan na lang nga uran ba. Baskog ang uran kaina. Hmm?
Paray
Ga delem gani ang palibot.
hindi magharapay.
Kabay nga hindi gid magtudo ang uran para nga hindi magharaplak ang paray namon dito sa raya.
Kaya lang ang uran hindi hindi magtuduha kabay ang ano kataramnan nagalinog.
Ay kanugon gid na kung magharaplak, dali gid lang tumaani, basi isa katapusan kuno aranyen din tuko ni Totoy. Ti kun magharaplak rian baw, kanugon gid na maturubo liwan di ang paray to.
Basi magsulod ang tubig kag iwasag na liwan nga wala pa naani ang paray.
Okay, amo lang ra ang mapakita ko kaninyo sa amon uma.